Yan, lamig. Good morning. What is up? Magandang umaga. Kasama ko ngayon si Kuya, si Iyok, tsaka si Rhea nasa harapan. Tsaka angkas ko si Master Kim. <laughs> Punta kami ngayon sa ano, sa Ternate. Uh, di pa namin alam kung anong gagawin, kung anong maadadatnan namin doon, o kung makakarating ba kami sa Ternate. Bahala na kung anong trip na matripan. <laughs> Barangay Malagasang. Kuya Iyok. <laughs> Saktuhan lang yung pacing namin, sixty eighty. Kanina naka isang daan, pero hanggang isang daan lang. Hindi natin pwede isagad. Saan tayo? Kaliwa, kanan? Kaliwa. Dito kasi sa kanan, pa Gentry. May daan din naman dyan, papunta doon. Tapos dito, ah, trese sa Aguinaldo. Bakit? What's wrong? Bakit par? Ha? <laughs> Naiwan lang pala. Yun, sabi ko nga kanina, dun sa kanan, papuntang Gentry yun doon. Ah, may daan din naman doon papa Ternate. Pero mas malayo yata kaysa, mas malayo yata ang daan doon kaysa dito. Kasi dito, ang labas nito, Aguinaldo Highway yata. Kung di ako nagkakamali, Aguinaldo or Governor. Tapos kakanan ulit tayo doon. Ayan, dire-diretso na yon papuntang Ternate. Buti lumuwag na yung kalsada dito. Dati masikip to eh. Hanggang dito lang to dati. Hanggang dyan. Ano, balik na. Balik na sa dati.
Tapos kakanan tayo dito sa Governor's Drive yata ito or Aguinaldo Highway. Hindi ko alam, nalilito kasi ako dun sa dalawang yon. Stop your food, oh, Magnolia. Rean, ha? Gas? Si, ano ka? Kuya, Iyok. Saan ba? Anong move yun? <laughs> Papagas din yata sila. Okay, back on track. Of yeah. <laughs> Trece Martires. Dito na tayo, Trece Martires. Dire-diretso pa rin. Simula nung pagliko natin kanina. Luwag na ng kalsada dito. Buti pa dito maluwag yung kalsada. Saan na tayo? Sabang. Welcome! Barangay Sabang. Naic na pala ito. Slow down. Mat matao na dito. Yung mga school na eh. Yung mga school na, yung mga tindahan, matao na dito. Chill lang ulit tayo. Easy easy na lang ulit. Gaharutan sa gilid ng kalsada. Kakagulat. At may nagkukwentuhan sa gitna. Paputik saan ba? Dito na na. <laughs> Kaliwa na pala. Anong lugar na to?
Ah, uh, natin na
Terna. Ay, Ternate oh. Yan, kumaliwa kami. Pagdating daw, ewan ko may nakita parang Tagaytay. Miya nanak. Lapit na pala, eight meter, eight kilometers na lang tayo. eight kilometers na lang, nasa Ternate na tayo. Naic, tama nga, Naic nga to. Maragondon. Welcome to Maragondon. Oh, may nakikita na ako mga bundok oh. Ewan ko lang kung nakikita ninyo. Mga bundoks.
Pahinga lang muna. Ayan, taga si Iyok. Ito, Master Kim. Si Kuya, hinabol ni Rean. Dire-diretso, hindi kami naririnig eh. Nauna na sila banda doon. <laughs> Malayo. Ewan ko kung malayo-layo na napuntahan nila. Tayo lang natin si Iyok, tapos biyahe na ulit tayo. Stay tuned lang kayo. You know, pahinga ulit. Pakita ko pala sa inyo yung mga motor na gamit namin. Ito yung gamit ko. May dami putik. R K S one fifty Evo. Kay Iyok, uh, Click one two five. Kay Rean, ito R K S din one fifty. Parehas lang yan. Halos magkasabay lang namin kinuha yan. Matanda lang ito ng isang buwan. Tsaka kay Kuya, bagong bago. Uh, mga dalawang buwan pa lang yata ito sa kanya. K-Blade. Keeway K-Blade. Rean, si Kuya, si Iyok. Yok! <laughs> Tulong! <laughs> Let's go! Back on track. Layo-layo pa pala tayo. Kala ko malapit na. Lumalamig na yung paa ko. <laughs> Ingat lang tayo lagi. Behave lang sila eh. Behave lang din tayo. Pasig yun, Pasig. Pag may nakasalubong kang rider, yung opisina nila, dapat yan. Yun. Bad news. <laughs> Pinapasok. Pero may ni... naririnig ba ako? Hindi tayo pinapasok pero may, ang tawag doon? Nirepair naman sa atin, sa Kaybiang daw. Kay ano, kay Maricel. Asawa, asa, asawa ni ano, asawa ni Ampaw.
Sino yan? Apaw.
<laughs> Subukan natin kung makapasok tayo doon. Yung kalsada, hindi ko nakuwaan. Namatay kasi yung camera ko.
Nga pala si Apyong, the Manok Whisperer.
<laughs> Pakabait kayo, mga inaanak. Huwag kayong tawid ng tawid sa kalsada.
Nga na, kain.
<laughs>
Love kay ni Ninong. Shoo! Mm.
Ginawang aso. <laughs>
Shoo! Catch.
Siya
Di marunong. Kulang sa training to.
Ayun, bigyan mo. Meron, meron pa ba? Ah. Ano na
Sabi yung aso. Macho. Patakbo sa training yung aso.
Sasapakin ka niyan.
Sige.
Lobat pa rin ang camera. Yung na-videoan yung kalsada. Pakita ko sa inyo yung bahay namin. Ah, may charge. May ano naman dyan. Outlet naman dyan. Ah, gumagana eh.
Out na wala kuryente.
Ah, kasi five hundred na. <laughs> Pakita natin yung bahay natin. Ito yung ano.
Tour mo sila.
Ito yung ano, receiving area. Yung kwarto. Laki din ng kwarto. Dalawang bintana. Pagsilip mo, bato. Tas no entry.
Dadala. Sige. Mhm. Magpapaalam na kami sa aming bahay. Maraming salamat. Akyat na tayo ulit sa taas. Maglit lang naman kami. Parang pinakapahinga na lang din namin. Mga natulog. Tapos babad konti. Paalam, BatCave. Yun, balik kalsada na naman tayo. Ano yun? Kan doon sa BatCave, parang pinakapahinga namin. May mga natulog. Anong nangyari? Ah, mga nag-outing din pala to, no? Ang dami din nag-out. Ang dami din pala dito eh, no? Uh, yun, from BatCave, diniretso namin itong kalsada papuntang Nasugbu. Iikot kami ng Nasugbu, pabalik ng Las Piñas, Cavite. Ah, Las Piñas, tama. <laughs> You know, ang ganda doon. Province of Batangas. Hi, Batangas na tayo.
Yun, babalikan namin sila kasi <laughs> di ko alam, bigla silang nawala. O baka nagpagas. Wala din. Saan sila nagpunta? Ah, nagpicturan. Visit tong mga to. Ayop ka, akala ko ano nangyari. Bigla kayo nawala. Para tayong mga Power Ranger. <laughs> Ang lamig! Tagaytay Heat. Tapusin na natin yung video. Ganon-ganon lang. Maraming salamat sa panonood. Marami pa tayong pupuntahang lugar. Marami pa tayong pupuntahang mga dagat, uh, bundok, ilog, kahit anong pwedeng gawin, adventure. Kung may suggest ka na pwedeng puntahan, masarap, maganda puntahan, comment mo lang dyan sa baba. Kita kits next video. Peace!